Darkness rules in the halls of power. Greedy hands build their ivory tower. People suffer in the streets below. But together we can end this show. Crooked smiles lie on every face. Empty promises in every place. But the fire in our hearts still glows. Time to break free, the truth it shows. Rise up, lahat tulungan mo. Bagong umaga, this light will show. Walang takot, we unite as one. Ang bayan natin.
Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon ay July twenty-four, Thursday. So sarado na po yung ating tindahan guys, no? So ayan, mga eight plus na ng gabi. So balik ko muna to dito. Ayan, so kumusta yung ating benta? Madami ba tayong customer? O nga nga. <laughs> So ngayon guys, konti lang yung ating customer kasi maulan nga guys, no? Maulan talaga. So sayang din pag, no? Sayang din naman pag hindi ka nagbukas kahit umuulan, di ba? May mga bumibili pa rin naman. Kaya lang, di lang siya katulad yung, yung kita natin, yung benta natin, di katulad ng normal days na ano, yung maganda yung panahon. Kasi talagang madaming, ano, madaming customer kasi like, eh, like ganito na maulan, syempre yung mga bata hindi nauutusan, di ba? Tapos, ano ba? Kasi syempre, mas, since malamig, konti ang bumibili ng ice cream. Since malamig, konti bumibili ng yelo. Pero at least meron pa din. Kanina may dalawang bumili. Dalawa-dalawa. Ngayong gabi lang. So, kaninang umaga, ilan ba bumili sa aking yelo? Mga tatlo. Pero tagi-isa lang. O, diba? Konti ang benta natin ng yelo. Kasi mga malamig. Tingnan nyo, tingnan nyo naman ako, oh. <laughs> Malamig talaga, guys. So, ayun. So, okay lang kahit, ano, no? Kahit ma, hindi konti ang ating mga customer, no? Kasi maulan nga. Okay lang yan. Magbukas pa din tayo, guys. Kasi sayang naman yung ating kikitain sa isang araw kahit maulan. So, nung ano pa, di ba, nag-start ang ulan, hindi ko maano, pero nung ling- linggo, di ba, maulan na siya. Linggo, Sabado, maulan na. Tapos yung mga, ano natin kasi dito, guys, yung mga kasama, mga ano natin dito, mga kapitbahay na nagtatrabaho, madaming construction worker. So, since nga sila construction worker, uh, minsan wala silang pasok, di sila pumapasok kasi nga maulan, babasa sila. So, yun, iba kasi minsan may nagbububong, may nag, ganon, sa labas sila, naglabas yung gawa nila sa bahay, gumagawa ng bahay, ganyan. So, wala talaga. Like, katulad dito sa kapitbahay namin, ano siya, nung Monday, start nung Monday hanggang Thursday. Ngayon, kasi ulan-ulan talaga dito guys sa Bulacan. Ano, ah, uh, Wala silang pasok, ni sayang. Sabi, sabi niya nung ano, yung Tuesday kasi dalawang araw na sayang daw yung kita niya kasi sa isang, sa dalawang araw, two thousand mahigit. O, di ba? Sayang. Malaki kasi yung mga, mga ano kasi dito guys, no, yung sa construction, malalaki kasi yung kinikita nila. Kasi mis aside dun sa, like, ano, may, meron silang sideline, sideline ba? Ganon. So, ayun. Ah, uh, okay lang naman. Tapos kanina, nag, ano ako guys, no? Kinompute ko yung aking gcash. So, yung aking gcash guys, malililitan lang naman yung mga ano, nasa ano lang siya. Nasa uh, one hundred sixty-nine pesos ang aking gcash. <laughs> Diba ang liit lang? Pero okay lang yan. So, kukumpare na naman yung iba dyan. Yan na naman tayo eh. <laughs> Ayan. So, kayo na malaki ang kita sa gcash. So, ayun guys. Uh, pag ano, like ganyan na maulan, tapos wala masyadong customer. So, gawin natin, magligpit tayo, maglinis ng tindahan, mag-arrange-arrange, di ba, para maayos yung ating tindahan. So, ayan, to, ito yung ating tindahan, guys, no? Ito yung aking C C T V, guys. Working pa din yan. Medyo matagal-tagal na rin yan, no? Maganda din yan, guys, yung tapo. Try nyo kaya bumili. Yan, oh. Yan. So, maganda, mag, ano siya, yung malaking tulong sa akin kasi may time talaga, guys, na hindi ko maiwasan, makalimutan ko. Like, natanggap ko na ba yung, ano, natanggap ko na ba yung pera ni customer o wala pa. Minsan ganun. So, pag ano, nache-check ko agad sa, sa cellphone. Kanina, katulad kanina, yung bata, sabi ko, nagbigay ka na ba ng bayad mo? Kasi ten pesos sa mantika. Kasi meron ako repak-repak. Tapos sabi niya, oo, ate, nagbigay na ako sa'yo. So, nung ano, kasi hindi ko talaga maalala. So, binuksan ko yung sa cellphone, ayun, nakita ko, mga coins na sampung piso, tapos naalala ko, ah, nga, no, nakalimutan ko. So, ayun, di ba? Laking tulong sa atin yung ating C C T V. So, minsan kasi guys, meron din mga, yung mga kahina-hinala. May ganun guys na nangyari sa akin, no? Yung parang, tingin siya ng tingin sa tindahan ko. Tapos, ayun, at least may C C T V, di ba? Sabi ko sa asawa ko, tingnan mo nga yung ano dun sa ano. Kasi tumitingin din siya dito sa, an-, ano namin, dito sa may gate. Parang nagdududa ako ba? Ba't ganun? Tapos pabalik-balik siya. Ewan ko. Pero ang ano lang sa kagandahan dito sa amin guys, no? Kasi ang dami kong aso. <laughs> Tumunog mo yung isa. Kahol lang kahol naman yung iba. So, ilan yung aso ko dito? Lima. So, talagang safe na safe. Aside dun sa naka-roll up naman tayo, di ba? May aso ako. May aso ko dito sa, natutulog dito sa, ano, sa terrace. May aso din kami natutulog sa loob. Yung aso namin natutulog dati kasi natutulog dito is tatlo sa labas. Tapos yung isa nasa loob. Ngayon, since may, may nakaano sa labas, sa terrace, na di na sila kasya.
Yung isa na lang ang natutulog dyan. Tapos yung dalawa sa loob. Tapos yung is, dalawa pa ulit, ano sa kabila. Yun. Diba? Dami ng mga aso. aso. Kaya pag may napapansin, kasi ang aso guys, mabilis sila makadinig ng ingay. Kaya kakahol at kakahol talaga yan. Damay lahat ng aso. <laughs> Kaya maingay. So, ayun. So, kamusta ang benta? Pero okay lang yan guys. Ganoon naman talaga sa tindahan. Ma, minsan mabenta, minsan okay. So, yun. So, yun lang guys siguro ang aking isi-share. Aayusin ko pa yung aking benta. Andun. Aayusin ko pa. Pag ako nag, ano guys, no, pag nagbebenta ako, ano lang, lagay lang ng lagay. Hindi ko na inaayos. Basta pag ano, pag magsasara na at magdiligpit na, kinukuha ko na lang yung mga buo. So, five hundred at saka yung one thousand. Tapos, iniiwanan ko lang ng kung kahit ano. Di ko na binibilang guys kasi nga di naman na ako nag, uh, nagbibilang o naglilista ng benta kita sa everyday. Unlike nun na, ano yung, unlike nun na nag, uh, ano ako, nagsusulat ako kasi masipag nga tayo magsulat noon kasi nga bago pa lang, diba? So, ganoon naman talaga pag baguhan pa. Masipag. Pag tumagal, wala, tamad na. Kasi sobrang dami din ginagawa guys, diba? So, ayan. Ano pa ba? Ayun lang naman guys. So, ngayon, walang bumiling alak. Kasi nga, ano, ah, uh, may time naman talaga guys na pag maulan, may bumibiling alak. Siguro mga tao ngayon wala pang sahod. Since nga, sunod-sunod na wala silang pasok, pa wala din pambili. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.